Magandang umaga po sa inyong lahat, mga amiga, amigo. Ayan, ah, naglalakad na naman si amiga papasok sa trabaho. Ayan, kailangan na naman natin gumawa dito ng content. <laughs> Charot. <laughs> Habang naglalakad. Ayan, ito po ay tungkol sa ating buhay. Ayan, sa panahon ngayon, ang hirap ng buhay. Kailangan nating magpakatatag. Kailangan nating lumaban sa buhay. <clears throat> At mm, kailangan nating ano, kailangan nating maghanap buhay para sa ating pamilya. Ayan, tulad ni Amiga, ito oh. Habang naglalakad, um, habang naglalakad ay kailangan niyang gumawa ng content para may may upload. Charot. <laughs> Ganun lang talaga ang buhay natin. Minsan, minsan napapagod, minsan naman kailangan din nating magpahinga, kailangan din nating eh, ano ang ating ah, sarili, eh, relax. Ayan, relax talaga. <laughs> Minsan naman, ayan, pag mag-day off, si Amiga, katulad ni Amiga, pag nag-day off sa ano niya, <clears throat> sa pinapasukan niya sa trabaho, ayan, may day off. Ayan, kailangan din ng ano, ah, ang day off ko naman ay sa bahay, maraming ginagawa. Talaga ang nanay no, maraming ginagawa sa loob ng bahay. Maglalaba, magluluto, kung ano-ano lang ang ginagawa. Ayan, ang buhay ni Amiga, ganun talaga. Tapos, kailangan mong gumawa ng video, gumawa ng content. Pag content creator ka na, vlogger ka, talagang kailangan mong gumawa, kailangan mong kumilos. <laughs> Minsan nag-iisip na naman ako pag nasa bahay, ay naku, ano na naman kayang gagawin kong content nito? <laughs> Kung ano lang, ano lang ang ginagawa para mayroon lang tayong mai-upload. Ganun talaga. Ayan. Talagang ganun ang ano, ang vlogger ka at mm, content creator talagang nako, napa ano talaga, kailangan talagang gagawa ka talaga. Kasi kung hindi ka gagawa ng video, hindi ka gagawa ng content, ano i-upload mo, di ba? Wala. Ayan. Kailangan lang sipagan lang. Sipagan lang at gumawa ka ng video. Yan lang po talaga ang ano. Ayan. Mahirap, hindi biro ang maging vlogger at <laughs> content creator. Napakahirap. Kasi talagang kunting kibot mo, magbibideo ka. Kung anong gagawin mo, magbibideo ka. Katulad nito, habang ako naglalakad. <laughs> Ayan po, maraming salamat po sa panonood dito. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, magandang umaga.